Mga kababayan, lalapit po tayo at dadali natin ang maaabot dito. Mga kababayan, sigaling po ito. Park, where are you park? Go here. Mag-mode na po tayo dito. Sorry, man, sorry. Hindi na maka-aabot. Go, na. Mga kababayan, Pwede ba natin mamakinggan muna dito? Mga kababayan! Kapiter! Matinggan muna natin dito. Wait muna, wait, wait, para sabay-sabay tayo. Okay, wait lang. ang mic. Wal wala na. Oo, oh, let it go. Wala na tayong mic. Wala tayong sound. Oo, okay, siguro ito. Inoanin ko ang aking sinasabi kanina mga kapatid na hindi tayo na pa rito kagaya ng ibang mga grupo na tinatapunan ng putek ang mga kapulisan sapagkat tayo ay naparito upang hindi labanan ang mga kapulisan kung hindi labanan ang korupsyon sa ating bansa Tata! Okay. hindi po pwede na matapos ang taong ito na hindi mapapanagot ang mga politikong kumain sa bayad ng tao ng December na mag-celebrate ang mga congressman ang mga congressman at ang mga politiko na ang kasabitin nilang pera sa kanilang Christmas, sa kanilang party sa kanilang lokasyon ay pera ng taong bayan hindi pwede na matapos ang administrasyon ito na hindi may pakulong si Martin Romualdez at si Zalvico kasi investigasyon ang kailangan ninyo. Hindi ba sinabi na ng Biskaya family, hindi ba sinabi na ni Congressman Toby na sangkot sa pagdanakaw si Chaldico pati si Martin Romualdez? Anong investigasyon pa ba ang kailangan? Ang taong bayan hindi naniniwala Pong Pong Marcos na may patutunguhan at may mapupuntahan ang investigasyon ito. ang imbistigasyon ito kung ang nag iimbestiga ay sangkot sa nakawang sa gobyerno. Kaya ang taong bayan, Mr. President, pati dyan sa tagapagsalita ng palasyo na si Claire Castro, kung ikaw ay sinungaling, huwag mong idamay ang taong Pilipino sa hindi bobo ang mga ngayong Pilipino. Piroin mo, saan ba nangagaling ang peknyos hindi ba't sa dungakan ng Pangulong Bongbong Marcos? Nung sinabi niya sa kanyang sona na mahigit limang libot limang daan ng flood control project ang natapos. Yan po ay sinabi ni BBM. Ngunit ang tanong ng taong bayan, Mr. President, saan mo nilagay ang limang libot limang na project control dito sa bansa? <coughs> hindi kami maniniwala sa mga politiko at hindi kami congressman na walang ginawa kung hindi kainin ang pera ng taong bayan sa Manila. Bongbong Marcos, mahiya ka naman. Martin Romales, mahiya ka naman. Pati ikaw, Sandy ko, mahiya kayo. Pati sa mga anak ng kontraktor at politikong kumakain sa pera ng taong bayan. Hiluin mo kung gano'ng kawalang hiya ang mga anak ng politikong brako at anak ng mga kontraktor. Hindi sila nahihiya mag-flex ng mga kayamanan nila. Pero ang mga kayamanan yan ay kaling sa ating mga Pilipino. Tignan nyo si, si Jela pati si Klaring Ko, kumakain sa ibang bansa, nagkakahalaga ng 759,000. Samantala ang mga Pilipino, may mga bakal natutulog na walang makain. May mga Pilipino lumulusong sa bahang habang ang mga politiko ay nagpapakasalak sa bahang. Mga kapatid kong Pilipino, kahit ang sangunyang kabataan, mga youth leader at taong mamamayan sa Pilipino, huwag na tayong magbihibigyan, huwag tayong magbulagbulagan sapagkat so dapat tagal na, na, na inulok lang tayo ng gobyerno ng Pilipinas. Tama na, gobyerno! Tama na ang nakawan! Tama na ang kuwaksin! Mr. President, hindi nyo na po mabubunod ang Pilipino sa lahat ang mga Pilipino ay hindi po po mo. Mga Pilipino, gumising na tayo sa katotohanan. Huwag na tayong magbigibigyan sa matatamis na salita ng politiko at mga kongresman na nagpapahirap sa ating bansa. Sila ang dahilan kung bakit ang mga Pilipino hanggang ngayon ay naghihirap dahil sa mga politikong merong saliling interes. Pag sila ang naupo at nanalo, wala silang inisip kung hindi paabain ang termino nila at nakawin ang pera ng taong bayan. Tama! Kaya mga kababayan, hindi tayo susuko hanggat hindi makukulong si Martin Romualdez pati si Zalnico at iba pang mga congressman na sangkot sa nag-awan sa gobyerno. Lalong-lalo na si Bongbong Marcos na siya ang ulo ng lahat ng buhaya na ito sa gobyerno. Siya ang nagpapaintulot sa mga nag dito sa gobyerno. Kung gaano kawalang hiya ang gobyerno ito sa ating mga Pilipino. Pinababoy nila tayo. Tayo ay ginagawa nilang basura sa bansa na parang wala lamang sa kanila. Pag sila dumatagpo sa eleksyon, lahat sila nangangako sa ating mga Pilipino. Pero pag sila ang naupo at nanalo, wala na silang pakialam sa ating mga Pilipino. Tama! At dahil dyan, thank you very much. Mabuhay ang Pilipino. Palayaan! Ang tao, ang tayo, mayroon and you! May you! Nais na kayo withdraw of support. Iwanan niya niya si Bumbong Marcos dahil wala siyang nagawa para sa ating bayan kung may magnakaw. Kung may naiwan baka sa inyong saniti, withdraw of support of the President dahil hindi na siya na nais-nais na pagsilbihan sa kanyang administrasyon. Executive, Judicial, and Congress pin-drop kapo do PBN pero ang mga magdarao dapat ikulong at managod PBN please